Minsan, dumarating sa buhay natin na may mga bagay na di natin inaasahan na mangyayari sa atin ang nakakatakot na karanasan. Mga pagkakataon na hindi mo ginustong mangyari, subalit hindi mo matatakasan, lalo na kung ito'y nakatadhana na para sa iyo. Kayo ba mga kaibigan? Handa ba kayong tumira sa isang baryong hindi mo nakasanayan? At ibang-iba ang mga ipinapakitang ugali ng mga tao? Kung oo o hindi ang sagot mo, bakit naman? Dahil ako, wala akong choice na mga panahong ito, kundi ay ang sumunod sa daloy ng aming kapalaran. Isang mapagpalang araw sa iyo, Sir Casper. Salamat po at napili mo ang aking kwento. Matagal ko ng pangarap na isa ako sa mapili mo. Ako po si Wilma. Dayo lang kami dito sa lugar ng San Andres. Dahil noong 15 pa lamang ako ay nadestino na dito sa bayan na ito ang tatay kong manager sa isang planta ng soft drinks. Galing po kaming Quezon at taga roon ang nanay ko. Tatlo kaming magkakapatid at doon kami lahat isinilang sa probinsya ng Quezon. At kaya naman hindi kami sanay sa lugar na ito. Noong una'y ayaw ng nanay ko sa bayang ito kasi daw kakaiba ang ugali ng mga tao. Hindi kasi pala kaibigan ang mga tao dito. Di tulad ng nanay ko na lahat yata ng mga tao sa aming pinagmulang bayan ay kaibigan niya. Gayunpaman, wala naman na kaming magagawa pa dahil nandito na ang trabaho ni tatay. Ang napuna ko lang naman sa barangay na ito ay ang ganoon ang mga ugali nila. Sa ibang lugar naman ay may nakilala ako na maayos naman at mababait, tulad ng mga nanay ng mga kaklase ko. Marlon, naiinip ako dito sa bahay. Wala man lang ako makausap pag nag-alisan na kayo. Magtitinda ako ha, para naman malibang ako at nang may magawa. Saad ni inay. Bahala ka. Kung yan ang gusto mo ay sige, papayagan kita. Basta huwag kang magpapautang at hindi ko gusto ang mga ugali ng mga tao dito. Wika naman ni tatay.
Alam kong nahihirapan ang aking mga magulang at dahil wala nga kaming ibang pagpipilian, kailangan tanggapin namin ang sitwasyon. May kapitbahay kaming tatlong kabahayan, malalawak kasi ang lote nila. At kami naman pinatira ng kumpanya ng soft drinks at binabayaran lang namin ay bills ng kuryente at tubig. Anak, pag aalis kayo sa umaga, magdasal nga muna kayo ha. Ang aga-aga niyong umaalis, madilim pa. Saad ng inay nun. Kasama po namin ang itay ha. Tsaka inay, malalaki na po kami. Wala ka ng anak na elementarya. Ewan ba? Anak, may kakaiba ba akong nararamdaman sa barangay na ito? Ayoko lang sabihin sa inyo at baka matakot kayo. Ayan ka na naman, Nay. Nadala mo ang ugali mo na laging sa may engkanto at aswang na naman. Sabat naman ng kuya ko. Re, taga Quezon ako at alam ko ang mga kakaibang pakiramdam. Lalo na sa isang tao. Alam ko kung may kakaiba. Sagot naman ni inay. Oo, ayan na naman ang anak ni Julian. Namana mo talaga yata ang anting-anting ng tatay mo. Ay siya, sige na. Panalo ka na, Elena. Naniniwala ako sa iyo. At ako'y may napupuna din. At sa opisina nga ay nagtatanong-tanong na rin ako. Saad naman ni Itay. Nagdaan ang ilang taon, napapaisip tuloy ako. 4 na taon na nga kami sa lugar na ito. Pero ni isa, walang nakikipag-usap sa amin. Lahat sila tatango o di kaya ay ngingiti lang. At ang mga bahay dito laging sarado at tahimik sa araw. Ang sabi naman ng mga kaklase ko, mayayaman daw kasi ang kapitbahay namin. Mga nasa abroad ang mga anak at asawa, kaya mga suplado at suplada. Marahil nga ay ganoon ang kanilang pamumuhay. Kita ko naman sa kanilang mga bahay na may kaya lang ang makakapagpagawa ng ganoon. Mga nakatiles ang bahay nila. At sabi nga ng mga matatanda, yari sa bato o di kaya ay simentado.
Hanggang sa isang umaga na naman, papasok na muli kami. Alas 5 dapat nakahanda na kaming apat. Ang kuya kasama ng itay sa planta at kaming dalawa ni Bunso nag-aaral sa bayan. Kaya solo na naman ang inay. At alam kong nakakabagot nga naman ang ganoong buhay. Isang taon na lang ay gagraduate na ako ng management. At si Bunso, siya naman ang magkokolehiyo. Kaya naman kahit papano, makakatulong na rin ako kagaya ni kuya. Hindi naman kami salat sa pera noon. Malaki ang sahod ni Itay at ng kuya ko. Kaya ang inay ayaw ng pagtrabahuin ni Itay. Dati kasi kasama ni Itay ang inay sa planta at ngayong napalipat pa kami ng lugar. Kahit sino namang misis, mababagot sa lugar na kakaiba. Pag naiinip ang inay, text ito ng text sa akin. Sulong babae kasi ako, kaya ako lagi ang kinakausap niya. Anak, yung isang kapitbahay natin nagtapon ng basura. Sinilip ko sa bintana. Alam mo ba, laging dali ang kumibo at agad na papasok sa bahay nila. Text ng nanay ko. Ayan ka na naman inay, pati kanilang pagkibo, pinupuna mo. Malay mo, may niluluto lang sa loob ng bahay kaya dinalian. Sos ang inay, dumali na naman ang kanyang pananakot. Tapos siya din naman ang matatakot. Biro ko naman sa kanya. Pero habang kami tumatagal sa lugar na ito, ano nga ba naman at wala pa kaming nakakausap na kapitbahay talaga. Maging ang kuya Ray ay nagtataka na rin. Itay, sabi ng katrabaho ko, lumipat na daw tayo at hindi daw maganda ang lugar na ito. Sila man ay nawiwerduhan sa mga taga rito. Wala daw talagang tumira sa bahay na ito. Saad ng kuya ko. Marlon, wala ring nabili sa akin. Wala akong makitang bata o taong naglalakad man lang sa araw. Itanong mo nga sa kapitan kung bakit. Tatandaan niyo naman ang bahay ni kapitan, di ba? Wika naman ni inay kay Itay. Bakit nga ba no?
Pagkaganyan, ako'y magpapalipat na uli. Kakausapin ko si boss. Kaya't ako man ay nagtataka na rin. Pakausap nga si Kapitan bukas. Kaya Elena ang bunso natin ha. Bantayan mo. Isip bata pa man din yan. Wilma, pag-uwi na kayo sa hapon at overtime kami ng kuya mo. Mabuti pang sa planta na kayo pahatid sa tricycle ha. At basta sabay-sabay tayong uuwi. Baling sa akin ni Itay. Kaya naman ang Itay agad na kinausap si Kapitan. Nako sir, ang maipapayo ko sa inyo ay hayaan nyo na lang sila. Basta ba't hindi kayo inaano? Matagal na ang mga iyan sa barangay ko. Nabili nila ang halos isang ektarya na iyan sa kamag-anak ko. At ako naman ang nagbenta sa may-ari ng planta na pinagtatrabahuan mo. At kaya nagkabahay sila sa lugar na yan. At yan na nga ang tinitirhan ninyo. Ani Kapitan. Pero Kapitan, tao ba sila? Bakit hindi nalabas ng bahay sa araw? Ilang taon na kaming wala pa kaming nakakausap sa kapitbahay. Tanong naman ni Itay. Pero iniba na ni Kapitan ang usapan nila ng Itay. At walang nakuhang malinaw na kasagutan ng tatay ko. Hanggang sa isang bakasyon noon, ito yung panahon na hindi ko makakalimutan. Umaatin kasi kami noon ng Flores de Mayo. Matigas ang ulo naming magkakapatid at umuwi na kami ng kami lang. Hapon na kasi iyon. Umuna na kami sa tatay at kuya at nag-aalala rin kasi kami sa inay at solo nga ito sa bahay. Mula highway, lalakad pa kami papasok sa malawak na kalye na pinapagawa ng mga may-ari ng lupang sariling dukot, ika nga, para lang hindi maputikan pag naulan. Medyo may liwanag pa naman noon. At pakanta-kanta pa kaming magkapatid, sabay habulan, nang may sumasabay sa aming asong brown na medyo malaki. Noong una ay naaliw pa ako kasi mukha namang mabait. Ang nakakapagtaka lang, titig siya sa mga mata naming magkapatid. Kada lingon namin, nakatitig ito habang naglalakad. Medyo tanaw na namin ang bahay namin. At kaya naman hindi na kami natatakot ng kapatid ko. Kaya lang nagtaka kami, kada bahay na madadaanan namin, may lumalabas na aso sa kanilang bakuran. Pero hindi naman kami kinakahulan. Saktong tamang tingin lang ang mga ito.
At ang asong kanina naming kasunod ay nagtaka ako. At nasa unahan na namin siya, na para bang matagal na siya doon. Halos mapapakapit sa akin ang kapatid ko dahil lahat ng aso na nasa bilang ko ay 5. Lahat sila ay sumusunod sa amin. At nang matapat na kami sa isang puno, biglang narinig ko ang lagitik ng mga sanga nito. At kaya naman sabay kaming napatingala ng kapatid ko. Nanlaki ang mga mata namin na ang asong brown kanina na naiwan namin sa daan. Nasa taas na siya ng puno at pula na ang mga mata nito at hindi na maamong tignan.
Ate, bakit nakapanhik ang aso sa taas ng puno? Paano nangyari yun? Ate, tara. Tatakbo na tayo. Malapit naman na tayo. Sumigaw ka kay inay, ate.
Saad ni Bunso na natataranta.
Shh, Bunso. Hawak ka lang sa akin ha. Tapos huwag kang tatakbo. Basta bilisan mo lang ang lakad mo. Dahil pag tumakbo tayo baka habulin tayo ng iba pang aso na nasunod sa atin.
Saad ko naman.
Ate, parang mas lumaki pa ang mga aso, ate. Bunso, magdasal tayo. Bilisan mo. At huwag kang iiyak ha. Naiiyak din ako eh.
Bulong ko pa. At maya-maya nakita na namin ang aming bakod at ang inay na namiminaw ng sinampay. At ang mga aso naman ay nawala isa-isa, kaya agad na kaming nagtatatakbo at nanginginig sa takot. Pati si Bunso ay halos mautal. At nang makapasok na kami sa aming bakuran at muling binalikan ng tingin ang aming dinadaanan, maliwanag pa naman, kaya kitang-kita ko na wala talaga ni isang aso sa daan pagkatingin kong uli. Kaagad naman namang sinabi sa inay ang aming nakita sa daan.
Nay, may kakaiba sa lugar na ito. Mabuti pa kausapin mo na po ang itay bago pa mapahamak tayo dito. Isipin mo po, may mga kapitbahay naman tayo pero wala pa tayong nakakausap kahit isa. At halata na po si Kapitang may itinatago sa atin.
Wika ko sa inay ko.
Agad namang tinawagan ni inay ang itay at sinabi ang nangyari sa amin. At maya-maya lang umuwi na rin sila at nag-aalala sa aming kalagayan. At nang gabing iyon, hindi na kami nakatulog ng maayos. Dahil may kakaibang alulong ng mga aso kaming naririnig. At parang may mga yabag sa aming bakuran na kakaiba. Pero wala naman kaming aso o pusang alaga. Hindi na tayo ligtas dito. May kutob ako na hindi mga taong ating kapitbahay dito, saad ng itay. At bandang 2:00 ng madaling araw, isang kalampag sa aming bubungan. At parang boses na parang mahalikhik o tumatawa na parang tao. At ang bigat ng bagay na iyon na nasa bubungan namin. Agad namang bumangon ang inay at kumuha ng dalawang gulok o kutsilyo at pinagkikiskis niya iyon. Nakakangilo ang tunog. Ramdam ko na parang tumalon sa lupa ang nilalang mula sa bubungan namin. At parang may mga batong ibinabato sa bubungan namin.
Mga aswang ang tao dito. Lahi silang aswang. At ayaw nila na may ibang tao sa lugar na ito,
wika ni nanay. Magpapaalam na ako sa opisina bukas. Magmamakaawa na ako na ibalik na ako sa Quezon. Baka mas malala pa ang gawin nila sa susunod. Mga demonyo ang mga tao dito. Ayoko na kausapin si Kapitan. Alam kong may alam siya at inililihim lang niya. Ang pinagtataka ko lang, kung talagang ayaw nila na may ibang tao, hindi sana noon pa. Diba, ilang taon na tayo dito. Pero tay, ngayon lang tayo nang imbestiga, diba, kung bakit ganito ang lugar na ito. Baka natunugan nila, tay. Sa bagay. Sige, mahiga na kayo. Dahil hindi na kami makatulog, ang kuya, madaling araw palang bitbit na ang aming gulok na naglakad-lakad sa bakuran namin. At mismong ang kuya ko pa ang nangilabot sa nakita. Isang sitsit ang narinig ni kuya na nanggagaling sa malaking puno sa di kalayuan sa aming bahay. At kitang-kita ni kuya ang ilang kalalakihan na hubad at nasa taas ng puno. Nanlilisik ang mga mata.
At ang mga malalaking aso na nagkalat sa kalye. Galit na galit ang mga ito na handang sugudin si Kuya. Agad nagtatatakbo si Kuya pabalik sa loob ng bahay namin at pawisang-pawisan sa takot. Nay, tama ka. Hindi nga sila tao. Aswang po. At galit sila sa atin.
Marlon, mahirap ang kalagayan natin ngayon. Baka hindi na tayo makakalabas sa barangay na ito.
Pag-aalala ng inay. Ako man ang mga oras na yun ay takot na katakot na paano nga kung hindi na kami makakalabas sa barangay na iyon. Malayo ang highway at dayo pa kami sa lugar. Wala naman kaming kamag-anak na mahihingian ng tulong. Hanggang sa lumiwanag na at wala na kaming balak pa na tumira sa bahay na iyon. At ang tatay at kuya ay hindi na rin papasok sa planta. Ang inay naghahanda na ng mga gamit namin at kung ano man ang mangyari, aalis na daw kami sa lugar na iyon. At ang ipinagtataka pa ng itay, ang mga asong nakahiga pa sa kalye at parang hinihintay kaming lumabas. Alas 6 na ng umaga nun. Andun pa rin ang mga nasa 5 aso na Tagalog naman ang lahi, pero ang laki nila hindi pangkaraniwan.
Bakit ba naman parang uulan at parang hindi sisikat ang araw? Lalo akong natatakot, Marlon. Isara niyo ang bintana sa taas at likurang bahay. Kailangan maging handa tayo.
Saad pa ng inay. May awa ang Diyos sa atin. Wala naman tayong ginagawang masama sa kanila ha. Nauunawaan ko naman ang kagaya nila. Masyado silang makasarili. Hindi naman pwede na sila lang ang maninirahan sa lugar na ito. Sambit pa ng itay. Hanggang sa pumatak na ang alas 7 ng umaga at nagsimula ng manawag ang itay sa kanyang manager at mga kasamahan sa planta. At ang kuyang laging nakamasid sa mga asong nananatiling nakahiga sa kalye. Ang iba'y inakutan na ang bahay namin. Sa unang tingin, aakalain mong ordinaryong aso lamang. Kaya lang malalaki sila at nakabahag ang mga buntot. Lisik pa ang mga mata. Kaya naman kahit sino na lumagay sa katayuan namin, hindi rin matatahimik ang kalooban. At ang mga taong hubad sa taas ng puno, paano maipapaliwanag nino man ang ganoong senaryo. Kaya handa na kami. Talagang aalis na kami sa lugar na iyon at ang itay At ang itay hindi papayag na hindi kami matutulungan ng manager nila na sila ang nagpatira sa amin sa bahay na iyon. Maya-maya sumagot na ang boss ng itay at humingi ng paumanhin. At halata naming may alam din at nangako na gagawan daw ng paraan. At isang tawag ang natanggap ng itay. Si Kapitan, siya na raw ang bahala. Patungo na daw siya sa lugar namin. Alas 10 nang marinig namin ang ugong ng isang pick-up na sasakyan, sakay si Kapitan at isang matandang lalaki. At tumigil sila sa bahay malapit sa amin. Pumasok sila sa bakuran at may kinausap na matandang babae. Tanaw namin sila at ang itay at inay nakaabang sa mangyayari. Parating na ang truck, ililipat na kayo sa bahay ng manager mo, Marlon. Ako na ang humihingi ng paumanhin sa inyo. Kasama ko ang isang taong makakatulong sa inyo para makalabas dito. Sobra na sila. Lagi na lang ganito ang nangyayari. Wika pa ni Kapitan. At maya-maya nakita namin ang kasamang matanda ni Kapitan. Parang nagtatalo sila ng matandang babae na aming kapitbahay. Malakas ang boses ng babae na parang galit na galit.
Hindi ako papayag. Amin ang lupaing ito. At kaya nga kami na ang bumili nito para maging amin ang lugar na ito. Matagal ko nang binibili ang bahay at lupa na yan. Ayaw naman nilang ibenta sa akin. Tapos lagi na lang silang may pinatitirang ibang tao dyan.
Saad ng matandang babae.
Huwag kang matapang. Dayo ka lang sa lugar na ito. At bakit parang gusto mong makamkam ang mga lupain dito? Bumalik kayo sa probinsya ninyo at huwag kayong manakot ng tao. Kayang-kaya ko kayong palayasin dito kung gugustuhin ko. Kaya lang hindi ako kasing sama ninyo. Sobra na kayo. Ilang pamilya bang tatakutin pa ninyo para lang umalis sa bahay na yan, ha?
Wika ng matandang lalaki na kasama ni Kapitan.
Pwes, lalabanan ko kayo.
Sigaw ng matandang babae at naglabasan na ang mga aso na alaga pala ng matanda. Nagalit si Kapitan. Kita ko ang kamay nito na may parang kinakapa sa bewang.
May dala pala si Kapitan na baril na tanso ang bala at inilabas nito. At tuluyan na itong nagalit rin sa matanda.
Tapang mo kasi na nga, sobra ka na po. Ibinenta ko ang lupaing ito sa inyo hindi para maghari-harian kayo dito. Bakit ipananakot mo sa akin ang mga alaga mo? Sige, tataniman ko ng tingga ang bawat ulo ng alaga mong yan. At ang angkan mo, iisa-isahin ko kayo. Tandaan mo, hindi na bago ang senaryo at lagi na lang kayong nahingi ng paumanhin. At ngayon, heto na naman tayo ha,
sigaw ni Kapitan. At nakita ng matanda ang baril ng Kapitan. Takot sa tanso ang mga aswang at alam ng matanda na galit na galit na si Kapitan ng mga oras na iyon. At ang matandang lalaki na kasama ni Kapitan, isa pala itong kilalang albularyo sa bayang iyon. At naglabas naman ito ng buntot pagi. May kwintas itong hindi ko maunawaan kung ano ba iyon. Meron ding itak na hawak-hawak nito.
Marlon, Elena, maghanda na kayo ng inyong kagamitan. Malapit na ang truck,
sigaw pa ni Kapitan. Nag-warning shot si Kapitan paitaas. At nagtakbuhan ang mga malalaking aso at ang matandang babae nagtatatakbo rin papasok sa bahay niya. Maya-maya pa dumating na ang truck. At nananatili si Kapitan sa labas ng bahay namin at ang albularyong may inilagay sa pintuan ng matanda naming kapitbahay. Naisakay namin lahat ng aming kagamitan at agad na kaming nakalayo sa lugar na iyon. Pero bago pa man kami umalis, narinig ko ang sigaw ni Kapitan.
Kasi na, lumayas na kayo sa nasasakupan kong barangay. Bibigyan ko kayo ng isang buwan. Ebenta mo na ang lupaing ito sa mga ordinaryong tao lamang. Kundi, susunugin ko kayo dito. At huwag mong hintayin na dumugin kayo ng mga taong bayan. Magsisisi ka,
sigaw ni Kapitan. At kita namin kasunod na namin ang pick-up ni Kapitan. At inihatid kami sa bayan. Humingi naman ng paumanhin ang boss ng itay at hindi daw pwedeng ilipat ang itay sa ibang bayan dahil kulang sa tao ang planta. Kaya naman nananatili kami sa bayan na iyon. At doon na ako nagtapos ng kolehiyo. Pero sa ibang lugar na kami lumipat. Nung una ay nangupahan pa kami. Pero kalaunan ay nagkaroon din kami ng sariling bahay.
At nabalitaan din namin na napaalis na ni Kapitan ang limang kabahayan na puro aswang ang naninirahan. At naging pabrika na ang lugar at wala nang kabahayan pa. At ang usap-usapan pa sa kabilang bayan daw lumipat ang pamilya ng mga aswang. At muli silang napaalis naman. At mula noon hindi na namin alam saan ba pumunta ang pamilyang iyon. At malay mo, may bago kayong kapitbahay dyan. Kilalanin mo muna, baka sila na iyon. Sa kasalukuyan po ay manager na rin ng planta at nag-retire na ang itay. At ang kuya pamilyado na. Ang bunso naman naming kapatid ay nasa ibang bansa na. Hindi na kami nakaalis pa sa lugar na ito. At payapa naman kaming namumuhay dito ngayon. Kaya lang hinding-hindi ko malilimutan ang aming karanasan na iyon. Nasabi lang ng ibang tao ay hindi totoo ang aswang. Ay edi sige. Kung yun ang inyong pinapaniwalaan, wala na akong magagawa. Sana lang huwag ninyong maranasan ang aming nakakapangilabot na karanasan at baka hindi ninyo makayanan. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito, Sir Casper. Muli po, ako po si Wilma. Maraming salamat.